Hello po! Dito na tayo sa ngayon sa pagpreparar ng ating probiotics. Uh, ang ating i-ready first, ito ang kailangan na pagkain ng ating uh, beneficial bacteria, which is molasses. Ito po, na kung nakita nyo ito, kunan mo, itong mga drum na ito ay full to ng molasses. Actually, gagamitin dapat, uh, dati ito ginagamit namin sa aming paggawa ng hollow block. So, dahil natigil ng negosyo, so ngayon dito na kami, dito naka-stock pa to, marami pa. So ngayon, kukuha ako ng one liter dito na i-mix ko doon sa aking uh, titimplahin na probiotics. So, one liter, kukuha tayo, hope insakto. Ayun, nag-insakto din. Op, talagang maamoy-amoy ah. Mabango-bango ah. Ah, dito lang. Okay. Yan. Mahirap kasi to eh. So, maliit lang. Ayan. Ayan. Wala pa. Kalahating litro pa lang. Kailangan i-shake nga ito sa baba. Anyway, oh, first time lang to. Wala na. Oh, malapit na siya. eight hundred. Ayan. Tama na. Kuntian pa natin. Ayan. Ibalik natin ang sobra.
Ah, sorry po, nagkalubat na ako dyan. So, dito ngayon, i-voice over ko na lang. So, patapos na yan, nakakuha na kami ng isang litro ng molasses. At uh, dadalhin ko na yan doon sa aming timba na doon kami magmi-mix ng uh, aqua nitrifying uh, with uh, odor fixing uh, probiotics. So, dyan, Uh, ayan. Nilagay namin yung uh, molasses na yan na one liter. Ang tubig dyan is ten liters. At uh, ang instruction lang naman nasa uh, per every one thousand liters or one cubic meter ng uh, ating uh, hahaluan na tubig ay ang kanyang mixing ratio is two grams lang eh.
Hello! Dito na tayo po sa aking uh, pagtitimpla. At saka simple lang ang instruction niya. Nandito, isinulat ko. Uh, aqua nitrifying with odor fixing, paano gamitin. Para sa trapand or concrete pond, gumamit lang ng two grams ng aqua nitrifying with odor fixing probiotics para sa one cubic meter or one thousand liters. So sabi, kinakailangan aerated ng mabuti ang concrete pond, like for instance sa akin dyan, para sa malusog at magandang pagdami ng beneficial bacteria or probiotics. So nandito ngayon sa, ami, sa timba na ito, nandiyan na po ang aming molasses. Naka, uh, nauna ko na dyan na nilagay kasi kailangan yan ng beneficial bacteria eh, ang molasses para mabuhay sila. So ngayon, ito, uh, actually, ang, ang akin dyan intention ay three point three cubic meters. So kung three point three cubic meters times two grams, that is six point six. So at least seven. So ngayon, titimpla tayo. Ito hula ko is nasa five grams to dahil parang one teaspoon. Tingnan natin kasi nandyan ang uh, sukatan. Tingnan natin. So yan po, kita nyo. So tingnan natin ang isang puno niya kung ilang gramo to. Okay. Tingnan natin ha. Op, nasa ten. ten, <laughs> twelve. Oh, so bawasan natin kasi six or seven lang ang kailangan ko. Oh. Oh, dami pa. Ayan, okay na yan. Okay na, eight grams ang nandidiyan. So, malaki pala, nasa ten grams. Isa ang uh, tablespoon to, not teaspoon. Dahil kung teaspoon, five grams. Okay, standby lang muna sa dyan. At ilagay na natin dito sa ating uh, mixing bucket. So, yan. So, hayaan na lang natin ang bubbles dyan. Gagawa ng paraan na mag-mix. So, ang gagawin lang dito is just to cover it. Kubira ng kahit ano dyan ang cover, basta malinis. So, yan.
I-ferment natin siya for ab-, about, uh, twelve to twenty-four hours. Yun ang sa instruction niya. So, so ang oras na ito, I think, anong oras dyan? Ang oras, I think, nasa ten siguro.
ten.
Okay, ten A M ang oras. So, kailangan minimum na twenty-two or ten o'clock ng gabi mamaya. Pwede ko siya ihalo dito sa aking pan. So, kung nakita nyo na ang kaganina, na, I think nabidyohan ko na rin, na gumagana na yan. Ang ating, uh, ginawa na D I Y na Venturi, maganda ang kanyang performance. So, dito naman sa taas, may patong ka dyan. Dito. Ang dito naman sa taas, ito, dinirekta ko na. Makita mo? Dinirekta ko na lang kasi although na pareho lang ang init, pero mas much safer na to, wala nang nakablock eh. Kahit uh, kanina ang check valve umiinit pa rin. Ito, umiinit pa rin siya. Pero sige lang, lagyan ko na lang ng electric fan yan. Uh, wall fan. Okay. So, yan po ang preparation ko. Ulitin ko is uh, for every one cubic meter, two grams lang ng uh, ating aqua nitrifying fix with odor fixing uh, probiotics. Ayan lang ang kanyang dosage, two grams per one thousand liters. So ang akin kasi dito is nasa three thousand three hundred liters. So ang sukat naman nakita nyo kanina na eight. Actually seven lang, okay na siya, seven grams. So nag eight. So yan mamaya pwede ko na dyan ipanghalo. Preparing for about three to five days prior arrival ng ating fingerling. Yan ang uh, instruction about this preparation na mag-ferment nitong probiotics. So, yan lang po at uh, Stay where you are na lang. Thank you very much talaga ha, sa nag-comment sa akin na you are uh, giving me some uh, some uh, thing na uh, ipagpatuloy ang uh, gawain ito. Thank you very much. Diyan, lumalakas ako kapag nabasa ko ang inyong mga comments na, na inspirational din, natutuwa ako. So guys, yan lang po sa ngayon sa edition na ito. At sa sunod naman na pagbabalik. Thank you very much and God bless po. Ingat sa inyong lahat. Bye!
Hello po, magandang hapon. Uh, ngayon dito ka, ulit ako sa aking uh, trapal pond. Uh, kasi nagmensahe sa akin si Simon Kablog at nagpapasalamat din ako sa kanya. Ang sabi niya na ito daw, itong itong maliit ko na eight millimeters ang uh, inter, inside diameter na nakalagay dyan ay try daw na tingnan para makareduce daw ng overheating. Nung napalitan ko na, sa ngayon mga thirty minutes to gagana, uh, ang nangyayari is uh, look, so hindi nagbago eh. Nagtaas lang ang kanyang mga uh, bubbles. Pero kung titingnan mo dito, ang kanyang temperature nasa fifty-two. Ipakita ko sa inyo. Yan po. Nasa fifty-two ang galing dito. And then ang sa ilalim naman ng ano ng uh, motor, ayan, fifty-nine degrees. Ayan po ang uh, temperature. So sa akin hindi siya nagbago. I don't know sa inyo, sana makatulong kayo. And uh, you can share your experience regarding sa matala na ito, kung normal ba yan. Ang bottom niya ay fifty-nine degrees Celsius. At saka ang dito niya, oh, the same lang yan dito. Okay, ulitin ko ha. Uh, nasa fifty-two, nasa fifty-two, fifty-three, dyan siya naglalaro. So, although naobserbahan ko, noong pinalitan ko, nung nag-direct ako, direkta na to eh. Wala rin siya uh, check valve, inalis ko na. And then, naobserbahan ko parang lumakas ang mga bubbles, parang nadagdagan. Ang na-worry ko is ang init. Looks, well, hindi nabawas eh. Similar lang eh. We imagine here is fifty-two, fifty-three, and then sa bottom niya is uh, fifty-nine, sixty. So, mataas pa rin. Sana mayroon, kung mayroon kayong karanasan, please uh, share naman kung talaga bang normal lang ito sa sa Resun na mag uh, ganon ang init niya. Imagine sixty degrees Celsius. So kung mag twenty-four hours running yan, baka tumaas ng tumaas. Anyway, inoobserbahan ko to eh. thirty minutes pa lang to ngayon na nag-run.
At uh, mamaya balikan ko ulit kung may pagbabago ba. Sige pa naman ang uh, uh, ano ko, yung uh, keep on running to ang makina. So, yan lang po ang aking gusto ibalita. Tinrabaho ko, pinalitan ko kasi ito inalis ko eh. Yan. Tapos pina, ano ko pa, pinatuyo ko pa ang solvent. So, yan na siya ngayon. Ito, lumakas kanina, hindi yan eh. Hindi yan ganyan kalakas. Sa ngayon, malakas na siya. So, wala naman tong, ano, wala naman to siyang ingko, naka-off to. So, ito ngayon, mga malakas ang labas niya. Hope na mayroon kayong idea kung talagang ganito ba talaga na normal na dito fifty-three degrees, the same here, and then oh, napakainit tong bulbalbo, napakainit. So diyan naman fifty-nine at sixty sa bottom ng makina. So guys, that's all, at uh, please share kung mayroon kayong karanasan regarding nito. Dahil iyon lang naman ang intention talaga natin, makipag-sharing eh. So kay ano, sa kay uh, Simon Kablog, uh, thank you sa iyong recommendation at nagawa ko na. Ay, kaso lang nga ang heating hindi pa rin naalis eh. Uh, so sigurado mamaya pag na-upload ko tong video, mag-worry ka rin kung bakit nagkaganito. Sige po, thank you and that's all. Bye for until next uh, episode again. Bye bye.